Dire sa mga grupo sang mga butang nagapagiyo o nagapilit sa magnetic. A. Sibit, dagom, lansa.
Lang.
B. Crayola, papel, karton. C. Kahoy, kahon, silya, lamisa. D. Tubig, langgaw, asin. Ano ang sabat? Anong sabat, Bel?
A.
Yes. Si Rita nagapampanahi kag naga gulpi lang nadagdag ang dagom. Ano ang gamiton niya para madali makita ini? A. Tubig. B. Hangin. C. Flashlight. D. Magnetic.
Ano sa di ni man? Kita ko ni kami. Din, ah, din diyaw sa may kitchen.
Hmm.
Di na flashlight. Eh?
Hmm.
C.
C?
Mga flashlight. C, C. Bo.
Oh, mindset! Mindset ka naman! <laughs> Alam, alam-alam gid ha?
Play na, play.
Alam-alam gid dyan. Number sixteen na ta. Ano ang duwa ka pulis sang magnetic para ma-attract ini? A. West Pole kag East Pole. B. North Pole kag South Pole. C. East Pole kag South Pole. D. South Pole kag West Pole. Ano ang ham ang sagot?
C.
Yeah, alam-alam gid no?
Hmm.
Alam-alam gid dyan. Grade, grade three pa lang na sa. Grade three pa lang sa pero ya eskwela. Agahan, dikir. Alam-alam gid no? Nami gid kanan niya. Sa ano nga posisyon sang bar magnetic ma- matapik kay o mat-attract sini? Kung pareho ang poles kag mapalayo ay. B. Pareho ang poles, matapikay. C. Hindi pareho ang poles, madagdagan ng isa. D. Hindi pareho ang poles, matapikay.
Ano, sir?
A.
Alam, alam ko dyan, oh. Dikir, di, dikir pa lang. Pero grade three na yan ka na. Alam, alam ko dyan. Guys, oh. Grade three sa pero yung eskwela, dikir. Agahan lang. Eh, kita ka na. Alam, alam pa daan. Number one nila.
Pangag na.
Number one. Putik. Alam, alam ko dyan. Amo ni bata, Junel ka niya. Alam, alam, oh. Grabe ko dyan, oh. De. Gitara na, be. Pakita ang gitara.
<laughs>
Eh, gitara, bla, pakita. Oh, gitara, no, dami ko dyan pa kanya. Kanta pa, At ang hirap. Ano pa, dabla, oh. Alam, alam ko dyan. Okay na.
Number nineteen.
Ah.
Number nineteen na kami ko, no. Paano mo ma mapalakat ang toy car? A. Kung imo ini usaron sa usaran sang kontrol nga may baterya. B. Imo ini itulod. C. Imo ini butungon. D. Tanan nga mga sabat insakto. Ikaw ang ano ang sabat?
B.
Bo, alam ko dyan, oh. Alam ko dyan ang grade three pero di kiriya, no? Kay aga lang ang klase, pagkahapon, abse ah. Alam ko dyan bata ni Junel niya. <laughs> Woo! Palakpakan!
Tapos na?
Palakpakan! Tapos na, tapos na, tapos na.